Magandang hapon mga ka-adventures. Bali ngayon ay samahan po ninyo kami sa pangunguha ng garami, dayami, para sa ating gagawing pagbubunubunan ng ating palay, ng ating binhi.
Ada galang kaya mo parikon.
So bali ngayon ay doon po tayo kukuha ng dayami doon sa may nagasunog. Yun, dahil sinusunog na po nila. Bago po nila masunog lahat ay kukuha tayo ng dayami. Tignan po natin yung azula na nailagay ko kahapon na isang balde. Tignan po natin kung meron pang naiwan. Parang wala na. Dito na lang sa kabila. Dito wala na. Wala na talaga. Bali ganyan po sila ka katakaw ng azula. So kailangan talaga nating magparami ng asula para hindi puro feeds yung pinapakain natin. Wala na, tagtuyo na po dito. Wala na pong ulan. Oh. Namaga. Tidaga. Pagalanda pare koy.
Ano? Tawhay gam ka das na.
Ah?
Tawhay.
At first time mo ya?
Wala.
First time mo nga dati technology nga gamit?
Hmm.
Hmm.
Puy puy gam na tayo di pa. Napalpalabas na krap.
Di na palabas, mano-mano.
Mano mano.
Ima-ima. Ah, so yan.
Ito ba pa di? Tama ka mapagpuno-puno natin ko data.
Bali yung yung mga nakapanood ay makakakuha din ng idea. Pang mano nga sa ti masapol.
Mo ano ka?
Nga sa kadadakkel, nagdadakkel na eh.
Mano di ko agad eh.
Hindi mo, upat sa. Nung nagdadakkel ata eh.
Upat ba? Hmm.
Bali ngay, uh, ngayong cropping season ay magdadapog pa rin tayo mga ka-adventures.
Rap kanyam naong. Rap.
Pagbunubunam na.
Ka, tiyo sa dugotar ko.
Tabatok mo ya.
Ha?
Ata bunubun mo ng kaldanay.
Jay.
Kanya na.
Diyan mo. Talong mo ta.
Ano tigarami na eh.
Ha?
Atigarami na pagkala na kadto.
Nagalod tanay. Tapay, tapay nay.
Ama di po, madi mga puro na mamin niya.
Nagurno nga di kalwan tanay.
Ay nakurnong kan?
Wala kastaw, nakatumpo-tumpo ka na.
Yan. Ngayon po mga ka-adventures ay papakawalan natin yung ating itik. Hmm, kapitan.
Nandar.
Ha?
Kabali lang nandar.
Pabali at daha mo dito, di. Nabutungan na kanya. Papakawalan po natin yung ating mga malalaking mga itik. At mag-aakas po tayo ng kanilang mga itlog. Dito na po sila. Ah, hindi. Ganito ito. Hmm, lumipad pa. Dapat eh, kuha na siya. Nagpasik. Yan. Mamumulot po tayo ng itlog po nila. Ang itlog ng ating mga itik. Mainit-init pa. Hmm? Medyo blue-green ang kulay po niya. Ang alam ko dito yung hangin. Kaya kung i-store natin yung itlog ng matagal, dapat pa ganito. Yung pointed point dapat dito sa baba para mas matagal yung storage life ng itlog. Ayan, ang ganda ng kulay niya mga ka-adventures. Hmm, pastel blue.
Ang ganda. Ito yung nag, ito yung distinction ng itlog ng itik, may kulay. So ito po yung itlog ng ating mga itik. Lumiit kasi yung itlog nila dahil yung iba ay tinamaan ng ano, ng yung init ng panahon. Parang na heat stroke ganun.
Paano masabi?
Yung nangyari, may tatlong naka-confine sa I C U. You know, nandyan po sila. Ayan po mga adventures. Panibagong paghanap ng mga ano, fingerlings yung gagawin natin ngayon para mapakawalan natin sa ating pond. Dadagdagan natin yon dahil kumbaga marami na, marami na yung isda ng pond natin, pero kailangan pa nating paramihin. Hindi naman sa ano, pero malaki kasi yung pond natin, kaya dadagdagan natin. Ngayon ay nandito kami ngayon naghahanap ni pare ko ng pagkakarasan kung saan nakakuha tayo ng isang gurami. Titignan po natin doon kung meron po tayong mahahanap. Bali doon po tayo sa dulo. Malapit na po tayo. Nandito na po tayo mga adventures. Mga kadagitan ni Butiti.
Buti.
Hanap po tayo ng iba.
Hindi tayo tumbog ata. Hindi ko na.
Dito po kami nakakuha ng siguro mga limang iwit yung nahuli po dito. Bali kakarsan daw po natin ito, sabi ni pare Koy. Pero yung unang gagawin natin ay tatambakan niya dito para may ano, per, para yung tubig doon ay doon lang po. Doon po tayo magtatapon ng tubig. Yung gurami kasi yung ano, yung habol natin. Baka sakaling makahuli tayo. Dahil yung screen po natin dito ay nakahuli ng isa. Isang piraso. Yun po yung kasama nung huli nating nahuli.
Medyo marami pa mga adventures, malalim pa yung tubig.
Oh.
Hmm.
Kamukmutat. Mamay samon.
May may sako na. Nanatibay pare ko.
Ano lang. Nalus upatat malala. Ayan, bali ito na po yung update po natin ngayon. Ating pinagkakarsan mga ka-adventure. Bali,
Marami pang tubig pare ko.
medyo marami pa po.
Substitution. Kabilang ganda na. Yan, mahuli po tayo mga kirit. Hmm, kirit. Kabilang din pare ko. Ta para hindi malunod yung ano, turtle snake. Ito na siguro abay mon.
Kailangan talaga.
Tabakag sa saruno dadagitan. Yung maliliit. Diretso natin pa, papakawalan sa kabila. May huli po tayong kirit.
Ay, yung burnal na. Yung burnal.
Ayan. Dalawa. May isa pa. Tatlo. Hmm, may, may gur gurami. Ay, ay, gurami ba to? Oh, gurami.
Na, gurami.
Wala, gurami. Wala. May gurami mga adventures. Huwag tumatundongs.
Ano yung puto?
May gurami. Ayun oh. Yan oh. Oh. Gurami. Yan. <laughs> One down.
Tanggal agad yung pagod natin.
Puro gurami tiya daw.
Hmm, may gurami na naman. May isa na naman.
Hmm, gurami.
Pangalawang gurami.
Daraman natin eh. Talado ka ate na.
Hindi, ayan, tigid. Yan. Yan yung pangalawa.
Hmm? Berbarang dapay.
Pangalawang gurami.
Berbarang dapay.
Pangalawang gurami. Hmm.
Ang lapit to.
Mayatin. Dito po tayo nakakuha noon ng ha?
Hmm, dek talon.
Ah, du ah, dua. Pangatlo. Hala.
<laughs> Nagurabitan.
Mayatin. Pangatlong gurami.
Naduda kami to.
On, ay, anak sa ajay.
Na.
Baka may anak.
Ah.
Yung kirit na malaki. Tatlong gurami na.
Lagi sa mampatan na pag nandanom. Ha?
Gurami talaga.
Gurami na talaga.
Gurami talaga. Pang-apat. Pang-apat mga ka-adventures.
<laughs> Hindi
Hmm? Bali, papakawalan kasi natin yun sa pond po natin. Kaya masaya po tayo. Dahil kung dito ay hindi po natin alam yung kanilang kapalaran.
Paano masabi?
Maganda kasi maparami natin. Pag maparami natin, pwede tayong magpakawala ng mas marami. Halimbawa, nakahuli tayo ng apat, pwede tayong maglagay ng lima. Oh, malaking kirit. Malaking kirit. Kirit. Yung kirit, isa lang yung kanyang seeding. Pero yung gurami ay maraming ganyan, maraming guhit. Oh, may malaking kirit. Malaking kirit pare ko eh.
Tanak gurami sa bali matana.
Hindi nga napansin tayo mata. Ating yata, baka da gurami. Hmm, tayo. Na, tani, gurami, gurami. Eh, gurami ni, gurami.
Dai.
You know, you know.
Hmm?
Hmm, gurami.
Ano ya? Ito
Pang, pang ilan na yan? Pang lima. Pang lima na gurami.
Ada paya martida.
Bali, natagpuan po natin yung kuta ng gurami.
Ambut. Apa apa? Mga pakai sila.
Ito na po yung kinarsan po natin. Wala na pong tubig, kunti na lang masyado. Saka parang hindi po siya matuyo. Hindi natin totally matanggal yung tubig.
Lapit palit din.
Baka, da, da, baka dati ala nata. May imbornal pala dito mga adventures. Nyakarga na.
Kirit, may isa. Kaya kita pala nga. Susublita dam na.
Paigid mo pa lang.
Ang raro na eh.
No, nagdakulin.
Narintik mo.
Laking araro.
Malaking araro. Pinakamalaking araro na nakuha natin so far. Sige, dito ko na. Yan. Natapos na po tayo sa pagkakaras mga ka-adventures.
Natin
Bali ito pala yung mga nakuha po natin mga ka-adventures. Yan, mayroong mga kirit at mga araro. Saka dito sa kabila, nandito po yung mga gurami po natin. Yan, bunsyok.
Hmm, ano rin?
Ha?
Aro?
Yan, malalaking mga araro. Apat to. Apat na araro, saka isang bulig.
Uragyon.
Po yung huli po natin. Welcome back pare koy. Nakalabas ka na.
Kalabas sa bilang. <laughs> Dapat tabangar, bangar, bangar. Ano?
Ito nga banda.
Ito yung burnal. Ayan, bubuksan na po natin mga ka-adventure. Ibabalik natin yung tubig.
Ay daga na bong.
Ito yung sa mga kami.
Bali makikita po ninyo mamaya mga ka-adventures na papakawalan po natin yung mga nahuli po nating mga gurami. Pauwi na po tayo mga ka-adventures. Dala yung ating mga nahuli.
Pabulos na natin yan.
Ha?
Pabulos na.
Pabulos na na.
Ano na tayo?
Medyo nakakapagod po yung pagkakaras po natin kanina. Pero sulit naman dahil nakakuha naman tayo ng lima na gurami. Saka may bulig na pang-ulam. Sa araro na hindi pa natin alam kung ano yung destinasyon niya. Sa pispan uba o sa tiyan. Malalaman po natin mamaya.
Wala pa pang ano pa.
Saka yung mga kirit.
Ya.
Ha?
Hindi bula para ko.
Ayan, bali magpapakawala na po tayo ng mga isda dito
Papakawala tayo ng gurami.
sa ating fish pond. Bali, naayos na po natin yung ating paglalagyan ng gurami. Ito na po siya.
Tumapugak pa eh.
Kasi ka ah.
Yan. Yan, ito, magpapakawala na po tayo ng mga kon po natin.
Bilang na.
Mga gurami. Yun yung mabuti ay may nahuli po tayo. Tatlo. Pangatlo.
Ano nga na po, danom na?
Mm, medyo napudot. Ng madimunay. Apat, lima. Yan. Saka ito, mga kirit po ito lahat ay dito po natin lalagay. Yan. So hanggang dito na lamang po mga adventures. At huwag po ninyong kalilimutang mag-subscribe.